Ano eh.
Kahit ano yung mga hero na hindi ko alam.
Gusion, Gusion.
Gusion.
Mm, Gusion.
Gusion to Gusion.
Yes, Gusion.
Sigura sigurado ka po ba?
Mm.
Sigurado ka?
Oo nga, Gusion to Gusion.
Okay, sige. Gusion to Gusion ha.
Nasaan na yung Gusion ko dito?
Ako pa talaga hinamon mo sa Gusion ha. <laughs> Ako pa talagang hinamon mo sa Gusion.
Anong gamit? Aegis tayo, Aegis.
Kahit ano na yan.
Aegis nga, wala.
Wala.
Parang pantay.
Kahit ano.
Ay, wala.
Daya talaga. O sige, Aegis.
Aegis.
Ang daya talaga nito.
Aegis.
Dapat depende na yan sa gumagamit ko anong gagamitin yung spell eh.
Hmm.
Daya eh.
Ano mahina?
Hindi mo nga ako, hindi mo nga ako matalo-talo eh.
Pati hina mo.
Hindi mo nga ako matalo-talo.
Talo-talo ka dyan. Tingnan natin.
Tingnan na, tingnan natin.
Tingnan natin.
Tingnan natin. Lagi.
Mid lang ha. Walang magpa-farm, walang all mid lang talaga.
Okay. No farm?
Minions lang.
Madaya talaga to. Dapat may farm eh.
Hmm, bakit ka magpa-farm? Ano, magpapalakas ka pa? Dahil kadayaan na din yan.
Okay, sige. Sige, kahit mag-farm ka pa, wala akong pakialam. Total, matatalo rin naman po kita eh. Talo ka rin.
Unang hit. Oh, di ba? Unang hit ko.
Hmm, talo ka rin naman eh. Hmm, hmm.
Mm, ano?
Hmm, ano, palag, sige.
Mm.
Ano, papalag ka?
Mm. Oh, talaga.
Hmm, palag.
<laughs>
Kala mo ha, takbo ka pala eh. Takbo ba, madaya ka?
Mm, ano, ha? Ano, malapit ka dito.
Ano, palag, lapit dito.
Lapit ka nga dito.
Ano, tore? Magtatago ka sa tore? Ay, nakaka, nakakahiya ka naman.
Malakas ka, di ba? Siyempre, play safe lang. Oh, saan ka? Walang taguan.
Ta, wala.
Sa mid lang.
Pati ba naman yung pinagbabawal mo pa?
Wala. Talaga, wala yan.
Daya mo talaga, no?
Walang ganon.
Daya mo talaga.
Magaling ka mag-Gusion eh. Ako ngayon lang nakagamit ng Gusion eh.
O, dito. Anong magaling? Kaagamit ko nga lang eh. Um.
Ngayon lang ako mag-Gusion eh. Bakit? Oh.
Ano, palag.
Oh, pala, saan ka?
Sige lang.
<laughs> Wala nang skill. Ano, ha?
Sige.
Saan? Saan ka?
<laughs> Ano, palag?
<laughs> Ano?
Ano ba naman yan?
Saan? Oh, ano?
Saan ka, oh?
Ano ba yan? Oh. At least naunang first blood ka. Ano?
Okay lang po yan.
Ano?
Pinagbibigyan lang po kita.
Ako?
Pinagbigyan lang naman po kita eh. Kalma lang.
Bigyan.
Kalma lang.
Ikaw talaga yung mahina sa atin eh.
<laughs>
Imbis ikaw yung marunong sa atin mag-ocean. Ako ngayon lang nakagamit ng Gusion.
Oo, sige, sige. Oh, first time, first time ko nga lang po mag-Gusion.
Kalalaki mong tao, di marunong mag-ocean. First blood agad.
Okay, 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 okay.
Ano ba yan?
Okay. <laughs> Hmm.
Oo, ano, unang hit.
Hmm.
O, pasok dito.
Hmm.
Ay, oops.
Hmm. Okay. Hmm, pasok. Sige.
No, kasi di ko na-hit. Siyempre, utok pa rin.
<laughs> Ikaw naman, oh.
Hmm, ano, dito.
Pasok. Dito po, pasok po.
Sabi mo ng minions.
Hmm, ba't ka ba nagtutore?
Siyempre. Hmm, ano?
Ano ba yan? Tore is life? Saan ka na?
La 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 la. Ano, i-hit mo ako.
Walang taguan. Bye-bye.
No.
Bye-bye. Sinasabi ko naman po sa'yo, pinagbibigyan na naman po kita eh.
Siyempre, nabibigyan.
Asan na? Asan na yung yabang mo?
Chamba lang yan.
Nasaan na yung yabang mo?
Chamba.
Saan na yung yabang mo? <laughs> Ano na, wala, partida na po kita, papartidahan na kita, hindi na ako uuwi.
Mm, sige. Ganyan ah.
Wala nang uwian gagawin ko ha. Baka naman matalo pa po kita.
Hmm, sige, walang uwian.
Nakakahiya na po yun ha. Oh, bakit ka natatago sa tore mo?
Saglit lang kasi.
Labas. Saan ko, ano, asan ka na po? Pa walang taguan? Hmm, saan ka na po? Walang taguan. Labas ka po dito.
Saglit lang kasi, dami yung minions eh.
Dito.
Aanin ko muna minions ko. Siyempre, defense ko lang din. Ano, ha?
Hmm, labas.
Ano, labas.
Ano, ikaw pa yung nagtatago ha.
<laughs> Ah, dito na, dito.
Sakit naman po na ano, sakit ng damage ng tore mo, Fal.
Saan ka? Hmm, talaga?
Sakit po ng tore.
Oh, ano, saan ka? Bakit andyan ka sa tore mo?
Oo, hintay ka lang po.
Kasi ino inaantay mo first kill mo? Ano, hindi.
Hmm.
<laughs>
Labas, saan ka na po? Oh. Di na nga ako nasa tore, sa, sa labas na nga ako.
Oh, saan ka?
Saan na? Oh.
Hmm.
Labas.
Hmm.
<laughs>
Ako na nasa labas na ako, ikaw yung wala. Eh, nag-aantay ka lang na mahit ako eh. Ano? Paunahan lang ba? Paunahan lang ba to? Paunahan lang ba to? Ano?
Ay, hino ba yan?
<laughs>
Di man na makatama.
Ay, wala akong emote. Ay, wala akong ano, recall.
<laughs>
Pangit ng recall. <laughs>
Ano ba yan?
Ano ba yan? Ano, ha?
<laughs>
Ay! Dayaan kasi. Bakla ka, bakla.
Wala po. Wala ka nang madaya dun.
Bakla na sa tore lang lagi.
No, ikaw nga yun sa tore lagi eh.
Inaantay, oh. Eh, kalalaking tao, ganun.
Ano ba naman yan?
Ano ba yan?
Nakakaya naman talo, three one.
Nagpabakla-baklaan ka.
Nakakaya naman three one.
Walang.
O, sino po may kasalanan? <laughs> Ah, sino po may kasalanan? Ano na? Kaya pa?
Hmm. Ba't ka umuwi? Kala ko ba walang uwian?
Kaya pa?
Ano? Kala ko ba walang uwian?
Kaya pa, pal?
Kala ko ba walang uwian?
Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa?
<laughs>
Oh, huwag ka magtago. Talma dito. Pasok ka dito.
Tago, tago ba yan? Hindi naman yung tago eh.
Huwag ka po magtago. Dito.
Sayang naman ang first time. Ano, pag-hit, di ba tamaan ako?
Ano ba naman?
Ano ba yan?
Labas! Labas! Dito nga po. Hmm.
Hmm.
Dali, dito. Oh. Labas oh. Hmm. Ano? Ano ba naman yan?
Ano, ha? Ano? <laughs> Oh, may pasalamat ka kasi andyan yung minions mo eh.
Dito. Saan ka pupunta? Huwag ka magtatago.
Na ano?
Ano ba yan? Si Boy Tago ka naman po. Huwag ka magtago.
<laughs>
Dito, labas.
Lang.
Dito po, labas oh. Oh. Labas dito.
<laughs>
Bye-bye. Ay, sige, pagbigyan, kawawa naman eh.
Hmm, pagbigyan. Bakit pagbigyan? Ano pagbigyan dyan?
Ano ba naman yan?
Hmm.
<laughs>
Inaantay mo lang minions mo.
Ano ba naman yan? Ano ba naman yan? Nakakahiya. four one. Best of ano? Best of ten lang po ah. Kasi baka ma ten zero ka eh. Ay, ma nine one pala. Nakakahiya kasi. Nasaan ka na po? Oh, ba't nawala ka dito sa ano? Nasaan ka na? Tagal naman oh. Saan ka na? Oh, oy, naku, patay ako. Oh, sige, pasok. Oh, oh. <laughs> Oh, dali na. Ano ba naman yan? Tagal? Hmm. Ano ba naman? Hmm. Dali. Hmm. Patay ka ngayon. Ano, huwag ka magtago. Tatago ka pa. Labas. Ano ba naman yan? Labas po kasi. Hmm, patay ka. Patay ka, pre. Patay ka. <laughs>
Walang uwian, ah.
Wala na po ba? Wala na po ba? Gagaling pa po ba yan?
Ano ko lang kasi.
Ang hina talaga ng kalaban. Asan ka na?
Walang ano, mag-push. Walang push.
Wala naman talagang push eh.
Lang.
Nasaan ka na po? Ano ba naman? Nakakahiya. I-release mo pa yung kahinaan mo eh.
Hmm, bakit naglag na ako? Naglag na ako.
<laughs> Wala, sige na. Asan ka na po?
Hmm.
Ano na? Ano ba naman? Saan ka na po? Huwag ka magtago sa tore mo. Oh, sige. Oh, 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 tapos ka na?
<laughs> Hmm.
Tapos ka na?
Hmm.
Tigas ah.
<laughs> Saan ka?
<laughs> Ang kunat kaya pala eh. Naka-Athena shield eh.
Oy, saan ka? Bakit? O, saan ka? <laughs> Bakit saan? Nge, kaya...
Mm, mm, mm.
<laughs>
Ano na? Kaya palang kunat, naka-Athena shield eh. Tumakbo. Ano ba naman yan? Tumakbo.
Buhayin mo ako.
Tumakbo. Kala ba walang uwian? Oh, saan ka na po?
Gagaya yan siya sa akin. Wala, wag ka mag-Athena Shield.
Oh, wala ang gayahan. Hindi ako... May sari...
Wag ka mag-Athena Shield.
Fal. May originality po ako. Hindi ako kagaya mo, no?
Talaga ba? Talaga ba?
Ano na? Nasaan ka na?
Dito ka, lapit ka.
Ano na?
Oh, dito ka. Oh, dito ka. Oh.
Madaya ka, umi- umuwi ka eh, oh.
Oh, sige, dyan ako. Saan ka? Oh.
Hmm.
Mm. Mm, mm. Hindi may lifestyle na ang kunat.
Hmm. <laughs> Ano na? Kaya pa po ba?
Buti ka kasi ano ka na niyan. Sanay ka na sa ghost.
Anong sanay yun? Sanay first time.
Bakit hindi? Oh, ano first first time daw.
First time ko nga mag-Gusion eh.
Ginagamit mo yun sa rank game. Utot.
First time ko nga mag-Gusion eh.
First time daw.
Ano ba naman yan? Kala ko po ba eh, magaling ka mag-Gusion eh. Nahamon mo ako mag-Gusion, di ba?
Siyempre, muntik ka na eh. Nasa ano lang yan. First blood ka nga eh, di ba?
Ano na? Hmm.
First blood ka eh, di ba? Siyempre, pa-level mo muna ako. Pa-level eleven mo muna ako, ano?
Ano na?
Oh, pa-level eleven mo muna ako.
Ano na? Wala.
Ano, pagbigyan mo ako, pa-level eleven.
Okay, sige, sige.
Ako muna ako i-hit.
Hmm.
Hindi din kita i-hit.
Hmm, sige.
Minions lang muna.
Ay, naku, ang boring ng kalaban.
Sige. Huwag ka mag-hit ng minions, ha?
Boring ng kalaban.
Hindi kita i-hit. Huwag mo muna ako hit.
Hmm.
Walang dayaan.
Boring naman ng kalaban.
Alis ka dyan, baka ma-hit kita. <laughs>
Boring ng kalaban.
Alam, o saan ka? Saan ka? Bakit ano, nagtatago? Ba't ka nagtatago? Hindi, kinukuha yung ano dyan.
Boring ng kalaban. Ano ba yan?
Hmm, level ten.
Wala na bang mas gagaling pa?
Ano ba naman yan? O, ano mo na yung tore ko?
<laughs> Oh, hindi ko na.
O, hit mo na yung tore para mag eleven ka na. O, dali. Hit mo na yung tore.
Ah, sige, ingat ko na yung Daria.
Kasi naman nakaka, nakaka, nakakahiya naman yung kalaban eh. Ayan na, mag eleven eleven ka na ah.
Uy, nagti-twelve ka na. Bakit nagti-twelve yan?
O, syempre po, normal lang po yan. Dumadagdag po yan.
Sige, sige, tara, game.
Okay, game.
Hmm.
Hmm. Ano? Ah! Ano ba naman yan? Ano? Ano? Ano na? Ano na? Ano na? Ano na? Saan ka punta? Saan ka punta, pre?
<laughs>
<laughs> Ooh, saan ka punta, pre?
Bakit ganun?
Hmm. Saan ka punta, pre? Saan ka punta? Saan ka punta, tol? Saan ka punta? Saan ka... <laughs>